Ilalabas mo lang yung dalawang itlog ko kapalit ng Mio Gear at Evo Helmet. <laughs> Payag ka ba? Kapalit ng Mio Gear at Evo Helmet, ilalabas mo yung dalawang itlog ko, ma'am. Papayag ka ba, ma'am? Mio Gear at Evo Helmet, ilalabas mo lang yung dalawang itlog ko. Payag ka sang Mio Gear at Evo Helmet, ilalabas mo yung dalawang itlog ko. Namimigay po ako ng motor eh. Gusto niyo po bang magkaroon ng chance magkaroon ng motor? Isa po kung ano, gusto sumali sa game namin.
Motor. Ayun po ibibigay?
Ano daw pong gagawin?
Mio Gear at Evo Helmet po. Ilalabas mo yung dalawang itlog ko, ma'am.
Dalawang itlog mo.
Good afternoon, 1 minute lang, ma'am. Si Jong from Team Kasaludo. Gusto mo ba magkaroon ng chance, ma'am, na magkaroon ng motor, ma'am? Ma'am, excuse po. Ma'am, pwede kitang abalahin. 1 minute lang.
Ika'y dumating.
Si Jong ng Team Kasaludo. Okay lang. Nagbibigay ako ng motor. Madali lang yung game.
Paano?
Papayag ka ba? Ilabas ang dalawang itlog ko kapalit ng Mio Gear Evo Helmet. Siyempre, bago kung ano pa yung maisip natin, ilabas ang pugad. Roelio, ilabas mo ang mga pugad. So, nandito si Roelio, ang bodyguard ni Yaya Dab. Meron tayong mga itlog dito. Pili sila dito sa anim na to, kailangan nilang mabuo yung word na Team Kasaludo at pagka buo nila yung word na Team Kasaludo, sa kanila na yung Mio Gear at Evo Helmet. Pakita natin yung mga laman ng pugad. Ay may lamang bokya. Plus 500 pesos is nandito ang team. So, kailangan pa niyang mabuo ang word na kasaludo. Okay? Kasaludo. So, pag nabuo nila yung word na team at kasaludo, makukuha na nila yung Mio Gear. Pakita lang natin. Plus 100. Bokya. So, papayag ka ba? Ilabas mo dalawang itlog ko kapalit ng Mio Gear at Evo Helmet. So, maghanap tayo mga kasaludo. Hello, ma'am. Ma'am, good afternoon po. Ma'am, 1 minute lang. 1 minute lang, ma'am.
Sige, sige, oo.
Ma'am, may pinamimigay ako na ano, na motor.
Ah, kuya, napapanood kita. Nakalimutan ko lang pangalan mo.
Gusto niyo ba sumali sa game namin?
Sige, kuya. Oh, sige.
Sino po? Sino sa inyo?
Ako po.
O, siya. Payag ka sang Mio Gear at Evo Helmet. Ilalabas mo yung dalawang itlog ko.
Oh, sige po. G.
G. <laughs> Okay, G.
Ah, G. Ay, niya bulok.
Roelio. Anong pangalan mo, ma'am?
Trisha po.
Trisha. Ma'am Trisha dito. Ito yung itlog natin. Dalawang itlog dyan is itlog ng Team Kasaludo. Meron siyang team at kasaludo. So pagka nakuha mo yung word na team at kasaludo, mapupunta na sa yung Mio Gear at Evo Helmet. Okay? <laughs> Okay. So, kailangan nyo po ngayong ilabas yung dalawang itlog ko. Okay, ma'am? Oh, dalawa.
Tara. Okay, labas mo, ma'am. Ilabas mo muna, tapos yung isa pa. Isa pa. Ah, okay, labas mo, ma'am. So, okay. Ma'am, pagka nabuo mo yung team Kasaludo dito, sa'yo na yung Mio Gear at Evo Helmet. So, buksan mo muna to, ma'am. Buksan mo. Dahan-dahan mo na, ma'am. Dapat team at kasaludo, ma'am, ha? Ah, plus 100. Ah, ito, ma'am. Tingnan din natin. Ah! Ma'am, thank you sa ano, sa sports sa amin. Siyempre, dahil sumali ka, meron kang 500 pesos. Salamat. <laughs> Salamat. <laughs> Sayang nakuha mo pala yung ano, team, no? Yung word na team. Salamat. Gusto niyo po bang magkaroon ng chance magkaroon ng motor?
Di ba, kaya malayo pa po kami.
At tiga saan po kayo?
Batangas pa po.
Oh, Batangas. Ingat po kayo, no? Salamat po. Ako po si Jong ng Team Kasaludo. Ma'am.
Napanood ko yung vlog mo.
Opo. Ma'am, itong ano eh, ng motor at Evo Helmet. Sino po sa inyong dalawa yung gustong sumali sa game namin?
Ay, ikaw na lang. <laughs> Hindi ko alam yan.
Ikaw.
My God.
Okay, ma'am.
Okay po.
Ilan taon ka na po, ma'am?
22.
Ah, 22. Payag ka ba? Kapalit ng Mio Gear at Evo Helmet, ilalabas mo yung dalawang itlog ko, ma'am. Ah, payag ka, ma'am?
Okay po, sige.
Payag ka. O, Rogelio, ilabas ang itlog. Okay, ma'am. Anong pangalan mo, ma'am?
Rose Ann po.
Ma'am Rosan. Meron tayong 6 na itlog. At kapag nabuo mo yung word na team at kasaludo, sa'yo na yung Mio Gear at Evo Helmet. So, kailangan mong ilabas yung dalawang itlog ko, ma'am. So, pumili ka na, ma'am. Kailangan makuha mo yung team at kasaludo, no, ma'am?
Okay po.
Alright, ilabas mo yung dalawa, ma'am.
Yan, nakakaba naman.
<laughs> Okay.
Ito.
Okay, labas mo, ma'am. Ayan, hawakan ko muna. Yung isa pa, ma'am. Yan. So, pagka nakuha mo to, ma'am, yung team at kasaludo, sa'yo na yon. So, buksan mo, ma'am. Ganito, no? Buksan mo siya ganyan. Dahan-dahan, ma'am. Uy! <laughs> So, team na lang, ma'am. Tingnan natin yung isa. Sige, ma'am. Open mo siya. Plus 500.
Okay na.
<laughs> Okay, ma'am. Ma'am, salamat sa pagsama, ha. Yung 500. Ingat po. <laughs> <laughs> May chance.
Ipakita sa ano?
May dala akong motor, pwede kang manalo nun. Instant, ma'am. Payag ka, ma'am.
Paano?
Pumayag ka muna.
Ay, <laughs> kaya ako eh.
Promise. Hindi. <laughs> Oh, sige, ma'am.
Sige.
Ingat, ma'am. Sino po gusto sumali sa game namin?
Ano yan? Anong game po ba? Bibigyan ng motor, di ba?
Opo.
Oo, oh, alam ko yan. Napanood kita eh.
Sino? Sino po?
Oh, sige, game.
Sino po?
Game.
Ikaw po?
Oo, sige, game.
Okay.
Malay mo makuha yung motor!
Mio Gear at Evo Helmet po. Ilalabas mo yung dalawang itlog ko, ma'am.
Dalawang itlog mo.
Ah.
Sige.
<laughs> Okay. Rogelio. Ma'am, meron tayong 6 na egg.
Oh.
So, ilalabas mo yung dalawang itlog dyan. Kailangan mabuo mo yung team at kasaludo. Pag nabuo mo yung team at kasaludo, sa'yo na yung Mio Gear at Evo Helmet.
Hindi ko nabibiro. Ay, hindi lang pala biro.
Hindi.
Panood ko yan eh.
Okay.
Napanood ko yan.
Okay. Sige, dito ka, ma'am. Labas mo na yung itlog natin, ma'am.
O sige, itlog. Ito na. Oh.
Okay. Isa pa po, ma'am. Okay.
Wala naman to. Sigurado to.
Hawakan mo. Open mo, ma'am.
Paano to? Oh.
Last 100.
Ay, dahil lang po kaya, Toy.
Bokya. Ito yung tamang sagot. Dapat ito yung nakuha mo, ma'am, eh. Team at...
Ah. Okay lang yan, at least. Ah, okay lang yan.
Ay, wait lang.
Oh, di ba mali-mali ka pa?
500. Hindi, sir.
<laughs> Wala.
No niya. Ini.
Mali-mali ka na, wala ko yung tama.
At... Hindi, ito.
Oh, di ba? Hindi nga alam.
Okay, hindi ko rin alam. At kasaludo. Pero, ma'am, thank you sa ano, ma'am. What? May 500 ka. Okay. Thank you. <laughs> Magkaroon ng chance, ma'am, na magkaroon ng motor, ma'am. Ha? Ayaw mo po. Okay, thank you. Ma'am, excuse me po. Minute lang po. Ma'am, nagbibigay ako ng Mio Gear at Evo Helmet. Ako po si Jong from Team Kasaludo. Gusto niyo ba magkaroon ng chance, ma'am? Magkaroon ng Mio Gear at Evo Helmet?
Ah. Naman naman po.
So, sali ka sa video namin, ma'am. At meron lang akong madaling pag-games. Payag ka, ma'am?
Sige po.
Okay. Ang ilalabas mo lang yung dalawang itlog ko kapalit ng Mio Gear at Evo Helmet. Na?
Anong itlog po?
Pumayag ka muna, ma'am. Madali lang to, ma'am. Alright. Game. Game o go o hindi?
Matatagalan po ba?
Hindi, madali lang. Okay, payag ka, ma'am. Ilalabas mo yung dalawang itlog ko, ha? Okay, labas mo yung itlog. Ito yung mga itlog, ma'am. Anong pangalan mo, ma'am?
Pwede po.
Na? Tiffany. Ito yung mga itlog natin, ma'am. So, pipili ka lang dalawa dito at kailangan mong mabuo yung word na team at kasaludo. Pag nabuo mo yung word na team at kasaludo, sa'yo na yung Mio Gear at Evo Helmet. Ganun lang kadali.
Pipili lang po ako dalawa.
Okay, ilabas mo lang yung dalawa, ma'am. Okay?
Ah, ito po.
Okay, labas mo, ma'am.
Ay!
Labas mo muna. Okay. Yan, tapos isa pa, ma'am. Ito. Yan. So, buksan mo na, ma'am. Dapat mabuo yung team at kasaludo na word. Ano yan? Bokya. Plus 500. So, nanalo ka ng 500, ma'am. Oh, ang tamang sagot is team at kasaludo. Pero thank you, ma'am, for being sport and para sa ito. Salamat. <laughs> Hello, ma'am. Ma'am, excuse me po. 1 minute lang po, ma'am. Ako po si Jong from Team Kasaludo. Pwede po namin kayo maabala, ma'am. Ano po pangalan niyo, ma'am?
Shatsilin po.
Opo, may dala kasi kaming motor. Ngayon, gusto niyo po bang sumali sa game namin, ma'am? Papayag ka ba, ma'am? Mio Gear at Evo Helmet. Ilalabas mo lang yung dalawang itlog ko. Payag ka po. Kailangan mo pong ilalabas mo yung dalawang itlog ko kapalit ng Mio Gear at Evo Helmet.
Sige po. Kinakabahan.
Okay? Okay, so kinakabahan ka, ma'am, dun sa itlog. Ha? Siyempre, huwag kang kabahan, ma'am, dahil ang itlog na sinasabi ko, mga kasama niya, ma'am. Ano bang itlog yung inaasahan mo, ma'am? Ano ba? Ano ba ang mga klase ng itlog na pwedeng ilabas? <laughs> Siyempre, ma'am, ito yung itlog na sinasabi namin. So, ilalabas to ni Roelio. Si Roelio ay, ito po yung dating ano na bodyguard ni Yaya Dab. So, meron tayong ano, ma'am, 6 na itlog. Kailangan mong maglabas dito ng dalawang itlog ni Kasaludo, ma'am. Ibig sabihin, sa loob ng itlog na yan, pwede mong makuha yung team at kasaludo. Pag nabuo mo yung word na team at kasaludo, sa'yo na agad yung Mio Gear at Evo Helmet. Okay po. <laughs> Okay, ma'am. So isang tanong pa, ma'am. Papayag ka ba? Mio Gear at Evo Helmet, ilalabas mo yung dalawang itlog ko. Go! Alright. So, bibigyan kita ng pagkakataon, ma'am, para pumili ng dalawa. Ilabas mo, ma'am. Isang beses lang mangyayari sa buong buhay mo to, ma'am. O, dalawa.
Hawakan mo. So, ito kay nanay, ano? Si nanay yung nagturo. Ano niyo po si nanay? Ah, lola. So, yan na yung itlog na pinili mo. Okay na dyan. Oo. <laughs> Ano ma'am, okay ka na dyan?
Okay na! Tingnan mo siya! Tingnan mo!
Okay ka na dyan? Hindi, tinatanong lang kita ma'am kung okay ka na. Okay. So, kailangan mong mabuo yung word na team kasaludo. Pag ang isa dyan hindi kasaludo, wala na agad. May consolation prize ka naman. Okay? So ma'am, buksan na natin. Buksan na na. Anong gusto mong buksan muna dyan, ma'am? Ito. Okay, so dito nakasalalay. Dito nakasalalay yung...
Consolation prize
Okay.
Asan na?
Kailangan po team, no? At kasaludo ang makuha dito.
Ay, yung itlog mo, kuya!
<laughs> Ikaw magbukas, ma'am. Dahan-dahan, ma'am, ha? Dahan-dahan lang. Okay. Alright.
Ibigay mo! Ibigay mo na yung itlog!
Team. Alright. Ngayon, isa na lang, ma'am. Pag ito kasaludo, iuwi mo na yung Mio Gear. Okay? Okay.
Pag wala, kiss sa tita! Kiss sa tita yan! Pag wala, kiss ka sa tita, ha?
Okay. Ngayon, ma'am, isang beses lang to sa isang buhay natin na magkakaroon ng swerte. Ngayon, ma'am, bubuksan na natin. Okay. Wag mo muna bubuksan, ma'am, no? Wag mo muna bubuksan. Pinili ito ni ma'am. Pinili po ni nanay, no? Papipiliin kita, 1,000 or bubuksan natin yan. Ha? 1,000 or yan? Ha? Itlog. Itlog. 1,000 or itlog? 2,000 or itlog? 3,000 or itlog? Okay, tinanggihan mo ate yung 3,000.
Kasaludo yan, ah.
Buksan mo, dahan-dahan natin.
Pag hindi ang kasaludo, ilabas natin yan.
So, pwede itong maging bokya or consolation prize. 5,000 pesos. Itlog o 1, 2, 3, 4, 5. Hawakan mo muna yung 5,000, ma'am. Okay lang po, saglit. 5,000 or itlog.
Itlog!
Sigurado na. Bubuksan na po natin. Bibigyan kita ng pagkakataon kung papalitan mo yan o hindi. Papalitan o hindi? Ha? Okay na, okay ka na dyan, ma'am. So, buksan na po natin yung pinili niya. Binigyan po kita ng chance kung 5,000 or itlog. Last na lang, 5,000 or itlog. Okay. Buksan mo na, ma'am. Dahan-dahan lang po, ha. Okay. Dahan-dahan po. 6,000. 6,000. Itlog. Ha? Okay. Ang pinagpalit mo po sa... Kayo po ba? Pera o itlog? Okay. Ang pinagpalit mo. Ako na ba magbubukas? Nanay. Itlog o yung 6,000? Last ano, 10,000 pesos. Itlog. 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 At ang oh, ano po? Ano?
10,000 yun! Pang Sanji na yun na!
Ano? Itlog. Ano ba?
Itlog po.
Malakas.
Itlog po!
Yan.
Ay, itlog po!
Gumagabi na rin. So, team. Hawakan mo yung team. Team. Kuhanin natin yung motor.
Ito motor, ito motor. Yung motor, yung motor. Ang swerte mo, ma'am. Ang swerte mo. Wait lang, kuhanin natin yung motor. Pwede bang ipasok dito yan? Pwede yan loob yan eh.
Thank you po, thank you.
Ang galing ni nanay.
Thank you!
Ano pa?
Pakis ako! Idol! Idol! Ah, wait lang, idol! Kuya, picture! Wait, wait. Sorry. Idol, 1,000 lang! Hey! Thank you po, thank you. Kuya.
Wait lang, wait lang po. Tina motor. Dala niya.
Ang bait naman ni Kuya Pogi. Namigay ng motor, aba. Idol, team Kasaludo yan!
Thank you po.
Thank you po. Followers!
Ay, ma'am, dito, ma'am.
Doon ka! Bibigyan ka na po!
Na?
Swerte natin talaga kayo.
Yan na ba?
Hindi man lang kami tinawag. Ano, matutuwa si mama mo!
Alright, lalabas lang po tayo kasi hindi po pwedeng ipasok doon yung motor. Siyempre, ipapasok na lang dito yung pickup. Ma'am, ano yung pangalan mo ulit, ma'am?
Shatsilin po.
Ma'am Chat Silin.
Shatsilin.
Taga saan po kayo?
Taga Marina.
Saan po?
Taga Dao po.
Daw Mabalacat. Okay. Ay, oh, inaasahan mo ba, ma'am, na mananalo ka ng motor?
Hindi po, di lang naman po nila ako pumunta dito.
Okay po. Nay, kayo po. Masaya po ba kayo na yung apo niyo po?
Oh.
Alright.
Sayang masaya talaga.
Dito po.
Generally, dito ka.
Dahil kumasa ka na ilabas yung dalawang itlog ko, tanggapin mo, ma'am, yung Mio Gear at Evo Helmet. Siyempre, yung papers niya is ready na rin. Wala na po kayong iisipin o problemahin. Pwede nyo na siyang, meron din, ano, open deed of sale, original ORCR, sign po. Pwede nyo po siyang ipangalan sa'yo. Ilagay po dito sa deed of sale yung pangalan nyo. Okay po. Siyempre, maraming salamat po dahil naging sport po kayo sa laro. Inaasahan niyo po, ma'am, na dito po ay mananalo po kayo ng motor.
Oo nga, <laughs> hindi talaga namin inaasahan.
Ikaw po.
Hindi ko po inaasahan kasi. Niyaya lang po ako ng tita ko na pumunta dito.
Ano pong masasabi niyo, ma'am?
Sobrang saya ko po na.
So, ma'am, tanggapin niyo na po tong papeles.
Congratulations, maganda!
Na lang kayo ng secure nyo po yung license nyo para magamit nyo po. Okay, nag-aaral ma'am?
Opo.
Anong course?
Grade 9 pa lang po.
Grade 9, okay po.
Ayan na, ibababa na. Ngayon pa lang, oh. Kaganda naman, bibi.
Dito po. At tanggapin niyo po yung Mio Gear. At siyempre po, pagka magmumotor po tayo, kailangan nating non-safety. So, sa'yo rin po itong Evo Helmet. Hawakan niyo po. Sige, hawakan mo lang, ma'am. Ayan. Siyempre, ito yung susi ng ano mo.
Thank you po.
Okay, sabay-sabay po tayo sabihin natin na it's a prank. <laughs> Hindi, congratulations po, Nay. Ano ba pangalan niyo, Nay?
Marilyn po.
Ma'am Marilyn, ate, congratulations po sana. Mag-ingat po kayo sa ano, pagda-drive nyo. At ingatan nyo po yung motor na to. Okay po?
Iingatan talaga yan. Parang nag-iingat siya sa sarili niya.
Alright po.
Baka meron pa isang gibo.
Siyempre, para po bago po tayo matapos, sabay-sabay po tayo sumaludo.
Saludo!
Alright. Okay na po, salamat.
Sandali, sir. Small vlogger lang kami.
Yes, dito po, dito po.
Kasaludo.
Thank you.
Ha! Ano mang problema na dumating, andito lang ako, handa tumulong. Ano man ang mangyari, mahirap man, handa ko sumulong. Huwag na huwag kang susuko.